Kayo maingay ha. Baba lang kayo. Huwag maingay.
Tulungan mo na sila makatakas.
Bakit?
Tutulungan ko si Kid. Hanapin ko yung kaibigan natin. Kakailangan niya ng tulong ko eh. Marami pang mga kalaban.
Sige, sige na, mag-ingat ka.
Ingat din kayo. Habulin mo yan! Hindi pwede makatakas yun!
May pamaskara-maskara ka pang hayop ka! Wala akong pakialam kung sino ka!
Wala naman talagang sinisino, di ba? Bata, matanda lahat pinapatay mo. Bilang doktor na nagpapagaling ka ng buhay, ba't mo pinapatay? Pagbabayaran mo lahat ng to!
Ikaw magbabayad, pakialamero ka!
Hindi ko alam na ganito pala katindi ba ang tinatago mo! Demonyo ka! Ilang buhay na ang ginawa mo, ha?
Madami-dami na. Kaya ikaw ang susunod ko mamaya. Mukhang batak na batak ang katawan mo. Sigurado ako malulusog pa yung alam mo. Kaya mamaya, ikaw naman yung tatrabahuin ko. Matulog ka muna. Ano ba kasing gusto mo? Pera? Sige, ibibigay ko sa inyo yung pera.
Ito ang ginagawa mo negosyo! Kahit si Satanas mahina sa'yo!
Alam mo, ang dami mo sinasabi. Inaaksaya mo yung oras ko!
Kayo maingay, ililigtas namin kayo ha. Diyan lang kayo. Kayo maingay.
Hanggang dito na lang ako. Pwede na kayo bumaba. Makakatakas kayo dyan.
Bakit po? Saan po kayo pupunta? Hanapin niyo po ba si Ate Chelsea?
Oo. Tsaka marami pang kalaban tutulungan yung tropa ko.
Maraming salamat po sa pagtulong sa amin. Sino po ba kayo?
Hindi na yun importante. Mahalaga, ligtas kayo. Sige na, bumaba na kayo. Ku- Kuya, patulong naman.
Salamat po. Huwag ka na tumaas! Ah! Wala kayong awa!
Ayo! Ano meron?
Tagal niyo naman!
Ano naman, kumuha pa kami armas eh. Oh. Kailangan yan. Uy, ayusin niyo yung mga maskara niyo ah. Siguraduhin niyo walang makakilala sa inyo. Ah.
Sino daw ba yung pumasok?
Ano sinabi si Boss Argos eh?
Ano? Pinagsisisihan mo na ba yung pakikialam mo? Ah!
Putok ng baril yun!
Tara, bilisan na natin, tol. Tara, tara. Baka mayari pa tayo, Boss Argos.
Kidlat! Kailangan natin sundan si Doctor K para hindi siya makatakas!
Chelsea! May sugat si Chelsea!
Chelsea!
Dito po yun eh, sa kalye na to. Kasi isa lang po yung abandoned warehouse sa lugar na to eh.
O sige, Mutya. Hatid mo kami doon.
Tara po.
Tara.
Tara.
Chelsea, gising. Chelsea?
Hello, Maestro?
Kasama ko ang Bantay Riles. Andiyan pa ba kayo sa warehouse?
Opo, Maestro. Kasama na ho namin si Chelsea. Naligtas na rin ho namin yung mga bihag. Kaso nakatakas si Doctor K.
Malapit na kami. Umalis na kayo dyan. Sundan niyo si Doctor K.
Okay po, Maestro.
Chelsea. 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 Ligtas ka na.
Tol, kailangan natin siya dalhin sa ospital para mapapagamot ng mabuti.
Eh, sabi ni Maestro, sundan daw natin agad si Doctor K eh. Papunta na daw siya dito kasama yung mga Bantay Riles. Sila na daw ang bahala kila Chelsea tsaka sa mga bihag.
Kailangan natin hulihin yung doktor na yun.
Tara, tara!